Sige.
Quality na ano utoy. Utoy yung ano mo, upa mo utoy.
Di oo.
Quality ano. Yan mga kaisan. May ano na po. May linya na. Papunta po doon. Yan po ay maganda pag natapos na.
Hmm.
Mababawasan po natin ng lupa.
Bawasan.
Yung gitna ano.
Ah, buwasan. Hindi, doon lang ang mailagay sa ma mababa, yung mataas, lalagay sa mababa. Para maparehas.
Tapos ay aritata yan.
Katulad na, mataas yan. Lalagay doon sa mababa, ganun.
Hmm, para mapantay.
Are, mataas lagay sa inyo.
Pag ari meron na rin, maganda na rin natay.
Mm.
Gara na utoy. Natuloy din ano.
Sa power sa Maria.
Mm. Eh, wala na, tira na.
Agara. Uy.
Oo.
Ganda utoy. Talagang linyadang linyada ano. Sino dumaling? Kayong dalawa.
Baka.
Linya pati yan isukat.
Ganda. Ganda ng pagkasukat ninyo.
Parang lahat. Kompleto na ba ka ang solid block?
Kulang pa ng thirty yan.
Oh, kulang. Kulang, napalagay.
Gawa na palagay doon.
Ay, oo.
Yan. Ari po ay hanggang dini. Ako po ay ano mga kaisan. Naghahakot po tayo ng buhangin. Kaya ako'y pasalit-salit. Ang bigat po. Inuutay-utay ko. Bukas hakot po ulit tayo. Yan, hanggang dini mga kainsan. Diretso po diyan. E di maganda na. Mm. Finally ay ano mga kainsan. Ay, eh. Kahapon naman tayo kumuha ng pambili ng mga semento. Yung pinagbintahan natin sa kamatis doon. Bumawas po tayo ng pangtrabaho dito. Quality na ano Kuya Miko.
Iya.
May bagyo.
Utay-utay.
Gara na yan.
Aba.
Malawak na rin na ano. Ari-ari na rin utoy.
Iya.
Ari. Kuya Dasil oh.
Yari niyan.
Toy.
Yari na.
Ay,
Boy.
papatayin yan.
Si Kuya Dasli.
Papatayin yan.
Gara utol no.
Ha?
Tibay nito. Mas lalong tumibay ito.
Utay-utay ay.
Kargado ay oh.
Ito mga kaisan ay hindi pa tapos ha. Ito po ay lalatagan pa po namin ng bato. Aayusin pa po namin yan.
Gara.
Ah.
Pagtanggal niyan. Isang linggo ano.
Ah. Oo.
Tibay.
Isang linggo.
Mm.
Hmm.
Gara nito.
Ari, lalagyan ng...
Di ba tigas?
Ari, pupurmahan lang na rin tablang ari. At ikabila.
Oh, para mapantay.
Bubuhusan lang ko tayo babaw niyan.
Para mapantay din eh.
Hmm.
Yun na yun ano to eh.
Eh, yan ah. Wala na. Tapos na rin. Gaganda na lang ari. May silba rin.
May binago naman ano to eh.
Oh.
Ilang ubra, ilang buwan namin inuubra, isang buwan.
Isang buwan.
Hakot din hakot doon. Isang buwan na kaya.
Oh, mahigit hindi lang.
Hmm.
Pag ano na rin matagal na yari.
Mga arin na lang ay hinakot namin. Halos isang buwan kami naghahakot dito eh, pati sa kabila.
May minilig pa.
Yan. Yari, may ano naman po, may nagkakaitsura na po ng kaunti. Ako po ihahakot pa ng buhangin po. Mga dalawang hakot ko pa. Yan. Are. Minsan po ako hindi nyo mapapan makikita sa ano, nagtatrabaho din. Gawa na ako po nag ano. Minsan po nag-i-spray sa kabila. Tapos naghahakot ng buha-buhangin yan, are. Naobra po namin. Tapos ay are. Tapos ay are.
Yari yan.
Yeah. Utoy din eh.
Tagal din naman eh.
Tsaka pala are utoy. Hmm.
Oo.
Tapos are ang hinakot namin kabila, are.
Ano hanggang din na lang.
Ah, ang gandiyan yan. Dito ay mga bilog-bilog na malalaki, hakbangan. Papunta dito.
Hindi mo talaga eh.
Mga bilog-bilog na laang yan mga kainsan. Ha?
Bumubang talaga eh.
Bilog-bilog na laang po dito.
Matigas na rin yan. Kasi na naman pala ito.
Ah, maganda na ito. Ha?
Mas kasi rin na naman. Walang bilis ng damo.
Ang lalaki ng tilapia eh. Pagkatapos po nitong trabahuhin namin ito, sa kubo-kubo na po kami. Proceed na po kami sa kubo.
Matagal din to eh.
Proceed ang matagal. Uunahin po muna namin sa gitna. Yan, medyo matagal po. Abutin ng buwan.
Ganda ng ulo.
Isang kubo po sa gitna. Pero may tulay po. Utay-utay nga. Aba, eh, ilang ilang truck naman ang nahakot namin dito. Ay, truck ito.
Oo.
Ah, ang kapal nitong batong ito. Ay, eh.
Yeah.
Tiyaga-tiyaga nga lang dahil pinipilpil yan, pinipilpil. Pag hindi mo tsatsagain, eh wala.
Lulumabog. Ano ba mangyayari?
Walang mangyayari. Sabi nga eh.
Ay, yari na parang ganda niya. Ano? Kompleto na.
Hmm. Kami mga kaisan eh wala din puhunan. Eh di kaya lang eh tiyaga-tiyaga. Sabi nga eh utay-utay.
Ipod, ipod, ipod. Ipod, ipod. Ganda nung ano, talong bumerde.
Hmm, maganda yan.
Anong tawag dun?
Yung ano.
Lipato.
Hmm, isod-isod.
Pati naman mulaklak arte naman mo na.
Hmm. Tapos eh hindi ko pa naipakita sa inyo mga kaisan na meron din tayong ano kayak. Hindi ko pa po naipakita sa inyo. Mga minsan po iba-vlog natin. Pwede po magkayak din.
Lalim na baka niyan.
Malalim yan.
Ano?
Kaya lang hindi pwede ang bata.
Panguhuli.
Mm.
Ito.
Mga kaisan, nakulong na po tayo ng uh, ulan eh, si Kautol.
Oh, mga isa na, lakas ng ulan din, oh. May bagyo ata?
Na, jajaming-jaming po muna kami din eh. Nakatambay po kami din eh. Naay po oh. Yan.
Ah, good po ano.
Yan. Ay ingat po kayo at may bagyo daw. Dito po sa amin ata ay signal number one.
Bag Bagyong Helen.
Puli, Polillo at saka Infanta.
Oo, oh, meron.
Ay kami po ay ano, hindi na nakatrabaho at naay po at linab na ang tubig. Oh.
Bakit tubig?
Kulay kopi ko na. Ah, ah. Oh, yan.
May binabuhan yung ko, ano.
<coughs> Maigi po at walang hangin. Ah, mga kaisan, pauwi na po tayo. Si nanay po yung nakasakay kay kuya kay Kautol. Si nanay, pauwi rin po. Magsisilid muna tayo ng buhangin mga kaisan. Ah, pagkalaki man ng baha. Ang laki. Ang laki ng baha mga kaisan. Tol, tol, tol. Laki ng baha. Kasak ang ulan sa bundok. Yan si nanay. Gabi na.
Tol.
Stranded po kami ay. Ha?
Kaya ko saan na?
Ah, di oo.
Kaya, kaya ko yan.
Ay, ari utol ay iya. Isang diretso ari sa... Ay, kaya lang utol may naaanod oh.
Patay na utol. Delikado tayo. Babagsak na yan. Tamo. Nahihila na.
Inabot naman ano. <laughs> Ah.
Ay, yan. Bakit tayo na bukas yung nag-picture? Para tayo nagawag ay pangulo.
Kanina pa ba?
Sabi
Ay, utol, di ari kaya. Eh, eh. Naku po.
abot ang makina niya.
Abot.
Ay pag hindi namatay,
Tagalog.
Ha?
Tagalog.
May tigtig pala dun ah. Pwede pala dun ah.
Ay, ako utol, eh, isang buhay.
Eh, ako din.
Pag nahanap tayo, nadalaan ka ng isang isip tayo.
Ay, Kuya Dasil pala oh. Baka ano to eh.
Delikado utol yung ano. Utol yung ano.
Yung poste. Yung eh. Hindi po kami makatawid ay.
Ayun po yung mga tao, mga ko.
Yan po ay galing Mount Banahaw. Delikado, oh, may natawid po. Oh. Nanay, baka madulas ka. Baka po madulas doon, pagkakadulas. Yung lusong. Maya-maya pa po, pagkadulas po. Ako'y napadulas ay.
Oo, at talagang ano.
Ayun po na doon.
May kuyap na naman niya.
Meron nga po, hahawa ka po. Sige po. Otoy, si nanay, otoy. Ah, lakas.
Ito ko pala, pala.
Otoy, dito, hindi malalim yan, din eh.
Buti, mga madala. Nanay, hawakan ito.
Nakakatakot ay.
Ay, yung check, yung kanya.
Mabeds, ikaw ba? Sabay na. Oy. Mabeds. Sasabay ka na, mamaya. Ay, sige. Oh.
Alam mo naman kayo, wala eh, dal sa sila. Di ba katawad ko, Miyo, Miyo.
Sakay kayo, sakay, sakay, sakay.
Hindi naman ay, kaya naman ang
Sa kuya. Ya, mga kaisan, isisilid lang natin ha. Stranded tayo eh. Sisilid lang natin, baka maalog po. Baka umapaw eh, may bagyo. Sayang naman. Bukas ko nakakargahin. Silid lang.
Mga kaisan, dumaan na po si Kabis Friend. Tinulungan na ako. Putoy, dalawa pa. Kuya, baka bumaha ay.
Anod.
Ah, ano, sayang.
Mahirap manalag.
Ay, ari, sayang ay, aba, ay, pera din na rin ay.
Mabiling ano, ano. Paggabi ka na rin.
Ay, ano, pakalaka ng baha?
Ah, hindi kayo nakatawid.
Oo, stranded kami, kalahating oras.
Oh, walang din naman yan, oh. Lakas nga, may bagyo ata, ano.
Meron.
Maghanda daw at may bagyo. Ay, birthday ko hindi ko pinaghahandaan. R R tayo.
Pwede.
<laughs> Birthday ko hindi ko pinaghahandaan. Bagyo pa kaya.
Putoy, nakabasa ka, oh.
Ay, ayos lang. Sa aking ngipin.
Na paano? Sakit ba?
Ah, sakit eh. Tara.
Ano ay yung tusir ang tawag nun?
Tiis.
Hindi ah.
Dolphinal. Ito na lang natira.
Oo. Ito na marami pa rin eh. Kalahating kubiko pa pala ito.
Mm.
Ha?
Bigat.
Yari na.
Yeah. Ito solo ko na. <laughs>
Ay, pa rin. Ah, nakalusot na oh.
Ah, marami ba naiwanan sa linang?
Oo, mami, ayos na.
Ay na!
Maliit na.
Maliit na!
Oo.
Dadalhin pa ba ito?
Dahil napakadami stranded dun.
Dadalhin pa ba? Pasa ka? Pare.
Hindi, ay, hindi na. Bukas na. Baka makulong pa ulit pa ha. Ay, sa utol yun. Dalawang pala na lang. Bukas wala sa inyo. Para sa bahay yan.
Yari na, oh. Ta, pauwi ka na ba?
Ta, gawin na.
Baka makadismay na. Ta.
Yan mga kaisan. Bukas ko na hahakutin po are. Yan, si Kabis Friend po.
Gabi na eh. Gabi na po.
Yan, yan yung mga stranded. Ngayon lang sila nakalabas.
Kaya pala pagkadami, ano?
Ang dami.
Doon na ipon.
Pati mga estudyante.
Ah, ah, nakakawa, ano?
Oo. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Yan, si Kabis Friend po. Huwag niyong kalimutan.
Bye po.
Tato, ita.
Pugi.